Hello mga kapatid na magandang gabi. So yan. Uh, tayo ay mag uh, basa ng salita ng Panginoon. Basahin natin sa aklat ng Marcos sais, versikulo forty-five hanggang fifty-two. So, tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa gabi ito. Marami pong salamat, O God, sa pagkakataong ito, Panginoon. Dalangin ko, O God, na ay pangunahan mo, Panginoon, sa ating Panginoon Banal na Espiritu na siyang magturo at bigyan ng karunungan na maipaliwanag ng maayos at sa mga makakarinig ay maunawaan nila kanilang maririnig at maisapuso at maisabuhay malakaran ang mga salita mo. Sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. So, basahin na po natin. Lumakad si Jesus sa ibabaw ng tubig. Agad pinasakay ni Jesus sa bangka kanyang mga alagad. Sila ay pinauna niya sa Bethsaida sa kabilang ibayo ng lawa habang pinapauwi naman niya ang mga tao matapos magpaalam. Umakyat siya sa bundok upang manalangin. Kasi ng pagkakataon yun ay nangaral si Jesus sa napakaraming tao. Um, nang sumapit ang gabi, nasa laot na ang bangka habang si Jesus naman ay nag-iisa sa pampang. Nakita niyang nahirapan sa pagsagwan ang kanyang mga alagad dahil pasalungat sila sa ihip ng hangin. Nang madaling araw na, sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. So, yan. Tubig. Nang malampasan na niya ang mga alagad, <clears throat> nakita, nakita ng mga ito na siya ay lumakad sa ibabaw ng tubig. Akala nila siya ay isang multo kaya sila ay nagsisigaw. Takot na takot silang lahat, ngunit agad na sinabi ni Jesus sa kanila, "Huwag kayong matakot. Ako ito. Lakasan niyo ang inyong loob." Sumakay siya sa bangka at pumayapa ang hangin. Sila'y lubhang namangha, sapagkat hindi pa nila naunawaan ang kahulugan ng nangyari sa tinapay. Hindi pa ito abot ng kanilang isip. So sinabi nito, um, nang sumapit ang gabi, nasa laot ng bangka habang si Jesus naman nag-iisa sa pampang, nakita, nakita niyang nahirapan sa pagsagwan ang kanyang mga alagad dahil pasalungat sila sa ihip ng hangin. So yun, di ba pag magsagwan ka, pag, pag yung hangin pag ganyan, matagal ka makaalis, talagang ano, yung mahirap siya isagwan. So, parang mahirap, mahirap ba? So, ang um, halimbawa doon ay ano, nangyari sa akin minsan yung ano, uh, nagkaroon ako ng operation. So, dito, nagkaroon ako ng operasyon sa mukha. Nangyari, ano, bali ano lang yun, uh, medyo malaki rin ng ano, gastos, pero sa PhilHealth lang. Uh, ang problema doon, kasi hindi ko na-update yung PhilHealth ko. Pagdating doon sa, sa may cashier, sinabi niya na ano, malaki na daw yung penalty ko sa sa PhilHealth dahil ano, dahil hindi ko na, di, kasi dalawang taon ko na halos di nababayaran. So, di nakabayad na ako. Nandun na yung pag-aalala ko. Pag-aalala ko, nahihirapan ako nandun sa isip ko.
Sa isip ko na paano, paano kung malaki ang penalty, saan ako kukuha ng, saan ako kukuha ng pambayad ng ano na yun, kung sakali man. Nandoon na yung takot, pag-alala, hirap, hirap na yung isip ko. So dito, dito natin pasok yung uh, nakikita ni Jesus yung nahihirapan sa pagsagwan ng kanyang mga alagad. So hirap, di ba? Nahihirapan sila. Paano sila makakaalis sa sa lugar na yun dahil sa napakalakas na hangin. So andito, na, na, pasalungat sa ito, nang madaling araw na sumunod sa kanya Jesus at naglakad sa ibabaw ng tubig. Nang palampasan na niya, na, na niya ang mga alagad, nakita ng mga ito na siya lumalakas sa ibabaw ng tubig. So akala nila, akala, akala nila ay multo, kaya nagsisigaw sila, takot na takot. So, yung nangyari nga, nandun ako sa PhilHealth. So, kumbaga nandoon yung ano, <laughs> nandun yung yung takot, parang nawala yung pagtitiwala ko sa Diyos na nandun lang ang Diyos na hindi niya ako papabayaan. Pero nanaig pa rin sa akin yung pag-alala, takot na paano kung paano kung malaki yung penalty, saan ako kukuha ng pambayad. Pagdating ko doon, binabayad na ako. Wala namang sinabi yung ano, wala namang silang sinabi. So, para akong ano, para akong uh, nabunutan ng tinik na sobrang ano, nawala yung labis-labis na pag-aalala ko. So, nandun lang yung ano, yung hindi ako nagtiwala sa Diyos. Kumbaga yung sarili ko lang yung inisip ko na paano na lang. Pero ito ito yung word na ito na ano, binabasa ko nung panahon na yun na yung labis yung pag-aalala ko. So, grabe ang Lord talaga na malayo ka pa lang, malayo ka pa lang nakikita ka niya na nahihirapan ka. Tapos, papunta ka pa lang doon pero nandun na siya sa unahan at uh, kumbaga uh, binibigyan ka na agad niya ng ano, ng ng kaisipan o ng kagaanan na wala dapat ipag-alala dahil nandun siya, na siya ay ano, siya ay laging nakagabay sa'yo. So yun, at doon sa salita na yun ay mas lalo akong <laughs> mas lalo akong nag-ano sa Panginoon, mas lalo akong nagtiwala sa Kanya na na yung alalahanin at hirap, kung ano man yung pinagdadaanan ay nandun lang siya kahit kahit na ano, nakikita ka niya na nakikita ka na niya agad eh, nakikita ka na agad niya, minsan nandiyan na agad siya sa unahan, nasa tabi mo na siya, ngunit minsan tayong tao ay mag-alinlangan pa rin at di nagtitiwala sa Kanya. Pero dahil sa nangyari na yun, na grabe yung ano, grabe yung pagmamahal ng Panginoon na hindi niya, hindi niya inalis na yung mga alalahanin ko. So maraming maraming salamat sa salitang ito ng Panginoon na siya ang magbigay ng kalakasan at pag-asa sa aking buhay. So yan. At dito ay Naging payapa, naging mapayapa nang sumakay ang Panginoon. Pumayapa ang hangin nang sumakay ang Panginoon sa bangka. At hindi pa rin na maunawaan ng kanyang mga alagad ang nangyayari. So yan, naging mapayapa po yung aking kaisipan na wala na akong dapat ipag-alala dahil wala naman pala akong penalty. So pinakaba lang ako doon sa ano, sa PhilHealth, doon sa ospital na doon ako sinabihan na ano, malaki daw yung penalty ko. Di ba? Nag-aalala ka talaga ng mga ganun. Thank you kay Lord dahil hindi niya ako pinabayaan. So yan, maraming maraming salamat po sa pakikinig at sana may natutunan tayo sa mga salita nito ng Panginoon na nagbibigay sa atin ng lakas ng loob at kapayapaan. So yan, manalangin po tayo. Dakilang Diyos, <clears throat> maraming maraming salamat po Panginoon muli sa mga salitang ito na nagbibigay ng kalakasan sa aming buhay, pag-asa na hindi mo po kami iiwan, hindi mo po kami pababayaan, nandiyan ka lang po sa aming tabi na nagbibigay ng kalakasan at pinapagaan mo ang aming mga dalahin sa buhay. Maraming maraming salamat po God, dahil Panginoon na ito ay uh, maipamuhay namin, O God. At maraming salamat din Panginoon sa mga nakikinig. In Jesus' name, Amen.